Isang malaking ginhawa ang naramdaman ng komedyanteng si Ate Gay matapos niyang ibahagi na tuloy-tuloy na siyang sasailalim sa chemotherapy at radiation treatment sa Asian Hospital and Medical Center at libre ito, dahil sa kabutihang loob ng isang anonymous donor. Matatandaan na inanunsyo ni Ate Gay ang kanyang stage four na cancer diagnosis na siyang nagpaantala sa kanyang mga showbiz commitments. Ngayon, may bagong pag-asa siyang makikita dahil may mabuting tao na tumugon sa kanyang pangangailangan. Sa kanyang Facebook post nitong Martes ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, emosyonal niyang ibinahagi ang pasasalamat. Magandang balita po, magpapachemo at radiation na po ako sa Asian Hospital ng libre sa tulong ng isang anghel. Nagpapasalamat po ako sa inyong mga mensahe, di ko man ma-replyan, taos puso akong nagpapasalamat sa sobrang dami. Patuloy lang po ang panalangin, isang malaking ginhawa po sa puso ko na may tumulong para sa gamutan ko. Taos puso po akong nagpapasalamat sa lahat ng nagdasal at nagbigay ng lakas. Hindi po ako susuko, lalaban ako. Bukod dito, nanawagan din siya ng tulong upang makahanap ng condo o apartment na malapit sa ospital dahil higit isang buwan siyang mananatili roon para sa kanyang gamutan. Maraming fans at kapwa-artista ang nagpaabot ng suporta at panalangin para sa mabilis na paggaling ni Ate Gay. Sa kabila ng mabigat na laban, pinipili pa rin niyang magpasalamat at manatiling positibo. Ang kwento ni Ate Gay ay nagpapaalala sa lahat na sa gitna ng pinakamabigat na laban, may mga taong handang tumulong ng walang kapalit. Ang kanyang pagtanggap ng libreng gamutan ay hindi lang nagbigay ng pag-asa sa kanyang pamilya at taga-suporta, kundi nagbigay rin ng inspirasyon sa marami na patuloy ang kabutihan sa mundo. Isang malaking ginhawa ang naramdaman ng komedyanteng si Ate Gay matapos niyang ibahagi na tuloy-tuloy na siyang sasailalim sa chemotherapy at radiation treatment sa Asian Hospital and Medical Center at libre ito, dahil sa kabutihang loob ng isang anonymous donor. Matatandaan na inanunsyo ni Ate Gay ang kanyang stage four na cancer diagnosis na siyang nagpaantala sa kanyang mga showbiz commitments. Ngayon, may bagong pag-asa siyang makikita dahil may mabuting tao na tumugon sa kanyang pangangailangan. Sa kanyang Facebook post nitong Martes ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, emosyonal niyang ibinahagi ang pasasalamat. Magandang balita po, magpapachemo at radiation na po ako sa Asian Hospital ng libre sa tulong ng isang anghel. Nagpapasalamat po ako sa inyong mga mensahe, di ko man ma-replyan, taos puso akong nagpapasalamat sa sobrang dami. Patuloy lang po ang panalangin, isang malaking ginhawa po sa puso ko na may tumulong para sa gamutan ko. Taos puso po akong nagpapasalamat sa lahat ng nagdasal at nagbigay ng lakas. Hindi po ako susuko, lalaban ako. Bukod dito, nanawagan din siya ng tulong upang makahanap ng condo o apartment na malapit sa ospital dahil higit isang buwan siyang mananatili roon para sa kanyang gamutan. Maraming fans at kapwa-artista ang nagpaabot ng suporta at panalangin para sa mabilis na paggaling ni Ate Gay.
Sa kabila ng mabigat na laban, pinipili pa rin niyang magpasalamat at manatiling positibo. Ang kwento ni Ate Gay ay nagpapaalala sa lahat na sa gitna ng pinakamabigat na laban, may mga taong handang tumulong ng walang kapalit. Ang kanyang pagtanggap ng libreng gamutan ay hindi lang nagbigay ng pag-asa sa kanyang pamilya at taga-suporta, kundi nagbigay rin ng inspirasyon sa marami na patuloy ang kabutihan sa mundo.